Daming ano rito, generator sa harrage. Lalaki. Oh. Mamimili ka dito kung anong mga gusto mo, kung gaano kalalakas. Tamang-tama ito sa mga palayan. Oh. Andito pa, andito pala yung ano, yung nagtitinda.
Ah. Oh, pili lang kayo anong gusto nyo. Meron dito malakas, oh, fifty sixty watts. Pwede sa ano, sa, sa Pilipinas, parang ano, generator para malakas yung malakas ang kuryente sa Pilipinas.
fifty sixty ba?
Tamang-tama yan.
Mag, magkano yung ganyan?
Generator. Oh, alam mo, party-party kayo sa ano, sa mga palayan. Oh, kasama niyo si si Christina Gonzalez. Oh, <laughs> nag-party-party kayo niyan. Oh.
Magkano yung mga ganyan, boss?
Mura lang, may sukli ka pa.
Mura lang, may sukli pa.
Oo, kaya-kaya ng bulsa nyo, lalo na ganito karami yung pera. Ayan, oh. Libo-libo yung pera. Mga palayan.
Eh, kapag ang, gaga, ang aalagaan ko, mga palaka, anong dapat dyan? Anong ilalagay?
Saan?
Ah, anong gagamitin na, ano, na generator? Yung pinakamalakas, ha? Yung pinakamalakas.
Pinakamalakas yun, oh, malakas yun. Oh.
Ito.
Ito, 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 malakas to. Ayan, oh.
Ah, ito, ito, malakas pala.
Ayan, pinakamalakas yan.
Ah. Kahit, kahit maliit lang siya, lakas-lakas pala niyan.
Kahit maliit na, small, ayan yung tawag na small but terrible.
Small but terrible.
Oo.
Kayang-kayang lagyan ng power yung buong palayan.
Oo, kahit isang hektarya yung palayan mo, kayang-kayang pailawan niya sa gabi.
Isang ektarya.
Kaya, oo, kahit, kahit isang, kahit isang hektarya, oo.
Kayang-kaya niya. Maliit na yan. Matindi pala yan, ano?
Kayang-kaya niya pailawin.
Bigyan mo ko ng ano niyan, boss.
Kahit mag-party-party, kahit mag-party-party kayo sa palayan.
O, bili, bili ako na yung isa niyang ganyan, boss. Kayang-kaya pala isang ektarya ko nitong generator na to.
Sige na. Saan ang pera?
Ha?
Saan ang pera?
Saan ang pera?
Oo.
Yung pera, Christina Gonzalez, nasan?
Kenneth?
<laughs> Kenneth?
Kenneth, yeah. Dito natatapat sa akin dito, ito tapat.
Ayan, ang Kenneth. Oh.
Dito tatapat sa akin.
Oh, bayar, bayaran na, ma ah, bayaran mo na.
Itapat, itapat mo sa akin.
Itapat mo na doon. Ah, tit!
<laughs>
Ah, kukunin ko na yan, sir.
Ay, sukli. Ay, sukli.
Isok, ito, isukli.
<laughs> Sukli.